Serbisyong tapat sa iyo, D Z R H.
Miyembro ng K B P, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas.
Ang susunod na dula ay may temang mapangahas at kontrobersyal. Ito ay maaaring nangyari na o nagaganap sa kasalukuyan. Anumang pagkakahawig sa mga pangalan o lugar na pinangyarihan ay hindi sinasadya at nagkataon lamang.
Parricide. Mula sa kanuna sa Pilipinas, D Z R H. Ito po si Ray Sibayan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino!
Ano ang katotohanan? Ano ang nakakubli sa bawat pangyayaring nababalot ng kontrobersya at kaiwagaan? Ano ang katotohanan? Sa bawat hinimay-himay na balita, lalabas ang buong pangyayari at hindi na mapipigilan. Ano ang katotohanan?
Ano ang katotohanan? Nagbabalik ang inyong lingkod, R H eleven Ray Sibayan sa kasaysayan. Parricide. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan? Natakot si Aling Ines nang ambaan siya ng patalim ni Rod. Si Manuel naman ay bumili ng baril at umuwi upang hulihin sa akto si Corina na nagtataksil sa kanya. Nang madatnan niyang nasa bahay nila si Rod, agad itong tinutukan ng baril. Subalit, nasunggaban ng dating bilanggo ang kamay ni Manuel. Nag-agawan sila sa baril hanggang pumutok ang sandata at nahagip si Manuel ng punglo. Ating ipagpatuloy ang pagsubaybay sa kasong ito. Mula sa kanunan sa Pilipinas, D Z R H. Ito po si R H eleven Ray Sibayan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita. Tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
Inay,
Manuel, nabaril ka raw. At dinala rito sa ospital. Sabi ni Corina na tumawag siya sa bahay. Kaya sumugod agad ako rito.
Si Corina.
Nasa labas nitong emergency room. Ayaw mo raw siya makita. Kaya hindi siya pumapasok dito.
Ang, ang kalakuyo niya.
Ang hayop na yun daw ang nakabaril sa'yo.
Hindi ako nakaganti sa kanya, Nay.
Bahala na ang batas sa kanila ni Corina.
Nay.
Anak, lakasan mo loob mo. Magagamot ka. Mabubuhay ka pa na matagal. Oh, Diyos ko. Manuel! Manuel! Anak ko!
Corina,
Ikaw!
nagbalik ako dahil nabalita akong patay na ang asawa mo.
Inaasikaso na ng biyanan kong bangkay niya sa ospital.
Mabuti umuwi ka rito sa bahay ninyo.
Ayoko sana lumayo sa tabi ng asawa ko. Pero tinaboy ako ng biyanan ko na malaking galit sa akin.
Nakita ko nang dumating ka, kaya pumasok na ako dito.
Wala na ang asawa ko.
Oy, di okay. Wala na tayong problema sa kanya.
Wala nang dahilan para maging sunod-sunuran ako sa'yo.
Wala nang magiging hadlang para maging tayo uli. Ha? Hmm. Corina.
Bitiwan mo ako, hayop ka!
Ano ba? Bakit mo ba ako itinulak? Gaga ka!
Naging sunod-sunuran lang ako sa'yo. Dahil natakot akong totohanin mong banta mo. Nadidisgrasyahin mong asawa ko. Papatayin mo siya kapag hindi ko sinunod ang lahat ng gusto mo. Pero suko hanggang impyerno ang ngit-ngit ko sa'yo!
Ha, bitiwan mong gunting na yan!
Wala nang asawa ko. Kaya wala nang dahilan para matakot ako at maging sunod-sunuran sa'yo!
Corina!
Kapag nagpilit kang gawan ako ng masama, kundi sa katawan mo, sa dibdib ko itatarak ang gunting na ito!
Corina!
Gugustuhin ko na mamatay! At mamatay kaysa pagtaksilan ko ang asawa ko!
Gaga! Diyan ka na!
Hello, Corina.
Hello, Inay. Napatawad niyo na po ba ako?
Hmm. Tinawagan lang kita para malaman mo na ngayon nailibing na ang anak ko. Kakasuhan ko na kayo ng kalaguyo mo.
I- idadamay niyo po ako sa kaso.
Oo! Kakasuhan kita at ipabibilanggo sa salang parricide!
Nagbabalik ang inyong lingkod, R H eleven Ray Sibayan sa kasaysayan. Parricide. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
Ate Corina,
Salamat, Geraldine. Dinalaw mo ko.
Totoo palang sabi sa akin ni Inay na nakulong ka na.
Nahatulan kasi ako ng hukuman. Salamat. Hindi ka nagalit sa akin.
Nagluksa ako sa pagkamatay ng kuya ko. Pero hindi ako galit sa'yo. Dahil alam kong wala kang kasalanan. Naniniwala ako sa sabi ng ilang kapitbahay niyo na narinig nilang galit na galit kang pinalayas ang dati mong nobyo. Nang balikan ka niya sa bahay niyo habang nag-iisa ka. Matapos niyang mapatay ang kuya ko.
Talagang wala akong kasalanan, Geraldine. Dahil hindi ko kailanman pinagtaksilan ang asawa ko. Pero ayaw maniwala sa akin ng inay mo at ng korte.
Sabi pa ni Inay, sinintensyahan daw kayo ng dati mong nobyo ng mababang hukuman, ng parricide. Dahil meron daw kayong sabwatan sa pagpatay sa asawa mo.
Hindi totoo yun.
Pinagbasehan daw ng korte ang testimonya ni Inay na nakita kita at ang dati mong nobyo na magkahawak kamay sa tabing dagat. At nakita ka rin ni Inay nang papasukin mo sa inyong bahay ang dati mong nobyo.
Mali ang hatol ng mababang hukuman, Geraldine. Maniwala ka sa akin. Mali yun.
Geraldine, naniniwala ako kay Corina. Nagkamali ang mababang hukuman sa naging sentensya sa kanya.
Kaya nga lalo ako naaawa sa hipag ko, Froilan.
Bilang isang abogado, hindi dapat gawing basehan ng lower court ang nakitang paghahawak kamay ni Corina at ng dati niyang nobyo sa tabing dagat. At ang pagpapapasok ng hipag mo sa lalaking yun sa kanilang bahay para sentensyahan siyang guilty sa kasong parricide.
Pero mababago pa ba ang hatol ng korte?
Hindi ko hahayaang tuluyang mabilanggo ang isang walang kasalanan.
Froilan.
Iaalok ko kay Corina ang libre kong serbisyo. Tutulungan ko ang hipag mo na mapawalang sala.
Hindi ka na makakalaya sa kulong ang niya, Corina.
Kung totoong nagkasala po ako, inay, maluwag sa loob kong tatanggapin ang parusa ng hukuman.
Talagang dapat yung pagdusahan ng kalaguyo mo, ang sabwatan niyo sa pagpatay sa aking anak.
Ilang beses ko bang sasabihin sa inyo, hindi ako nakipagsabuatan sa dati kong nobyo para patayin ang asawa ko.
Wala nang saysay na mga tuwirang ka pa.
Hindi na nga po kayo makikinig at maniniwala sa akin.
Nahatulan ka na.
Tuluyan ang nalason ng inyong isip ng galit sa akin sa pagkawala ng anak niyo.
Kung totoong wala kang kasalanan, hindi ka mabibilanggo.
May awa ang Diyos. Lalabas din ang katotohanan.
Ha, huwag ka nang umasa, Corina.
Malalantad din na wala akong kasalanan.
Imposible!
Makakalaya rin ako.
Hindi na maaring mabago ang hatol sa iyo.
Ay.
Habang buhay ka na makukulong, Corina. Hindi ka na makakalaya. Kayo ng iyong kalaguyo ay mabubulok na sa bilangguan.
Nagbabalik ang inyong lingkod, R H eleven Ray Sibayan sa kasaysayan. Parricide! Dito lamang sa Ano ang Katotohanan? Tiniyak ni Aling Ines kay Corina na mabubulok sa kulungan ang manugang at ang ex-convict na si Rod. Ginawa naman ni Froilan ang lahat upang mapawalang sala si Corina. Ating ipagpatuloy ang pagsubaybay sa kasong ito. Mula sa kunanan sa Pilipinas, D Z R H. Ito sa R H eleven Ray Sibayan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita. Tuloy-tuloy serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
Hmm. Geraldine, nag-aaksaya lang ng pagod at oras ang nobyo mo sa pagtulong at pagtatanggol dyan kay Corina.
Yan po ang paniniwala niyo, Nay.
Dahil yun ang totoo.
Iba po ang paniniwala ni Froilan.
Maaari pa ba niyang mabago ang naihatol na ng mababang hukuman?
Yan po ang inaasahan niya. Kaya iniapila niya sa mataas na hukuman o sa Korte Suprema ang kaso ni Ate Corina.
Mapapahiya lang ang nobyo mo.
Paano po kapag napawalang sala si Ate Corina?
Ah, saka ako maniniwala na wala nga siyang kasalanan.
Kung ganon, ihanda niyo na po ang inyong sarili na makipagkasundo sa inyong manugang.
Ah, ewan ko sa'yo. Ano ba ang pinagbabasehan mo sa pag-asa mong mapapawalang sala si Corina?
Iisa po, Inay.
Geraldine, ano?
Ang katotohanan.
Makalalaya ka na, Corina.
Ah, totoo, Froilan?
Nangyari ang aking inaasahan. Pumanig sa atin.
ang mataas na hukuman na wala kang kasalanan.
Ay, pa- paano?
Matapos ang ilang paglilitis, napatunayan ng Korte Suprema na walang pagpapatunay na may kasunduan ka at ang dati mong nobyo na patayin ang iyong asawa.
Oh.
Ang pamamasyal niyo ni Rod sa tabing dagat na magkahawak kamay ay hindi matibay na ebidensya na may sabwatan kayo dahil hindi naman alam ang inyong pinag-uusapan.
Oh.
Isa pa, ang pagpapapasok mo kay Rod sa inyong bahay, hindi rin sapat na katibayan para mapatotohanan ang inyong sabwatan.
Oh.
Dahil ang krimeng ibinibintang, ano man yon, ay dapat patunayan ng walang pag-aalinlangan.
Ay, salamat, Froilan. At salamat din sa Diyos. Salamat.
Ang dati mong nobyo ang napatunayang nagkasala sa pagpatay sa iyong asawa. Kaya habang buhay siyang mabibilanggo. Pero ikaw, ikaw, Corina, napawalang sala ka sa kasong parricide.
Oh.
Naway inyong kinapulutan ng aral ang katatapos na kasaysayang hango sa tunay na pangyayari. Mga nagsiganap, Rosana Villegas, Maynard Landicho Junior, Jenaline de la Cruz, Bobby Cruz, Susan Robles, at Lionel Benjamin. Special Sound Effects, Jenny Mutia. Technical Supervision, Eric Lucero at Bong Buyar. Musical Scoring, Buboy Salonga. Production Assistant, Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Orlando Aquino at sa maaksyong direksyon ni Renato Phil Cruz. Ito pong muli ang inyong kaibigan, June Martin Legaspi, nag-aanyayang sa susunod. Muli po namin kayong hahandugan ng isa pang maaksyong dulang hango sa tunay na pangyayari. Dito pa rin sa Ano ang Katotohanan?
Serbisyong tapat sa iyo, D Z R H.
Miyembro ng K B P, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.